Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas na papakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ikalabinlimang araw sa buwan ng Nobyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Biyernes, ang bagyong si Ofel nanalasa sa Northern Luzon kahapon, taglay nito ang malakas na mga buhos ng ulan at malakas na hangin, kung saan ipinaranas ng bagyong si Ofel ang kanyang pinakamalakas na taglay na hangin habang ito'y dumadaan sa northern part ng Luzon. Sinabi ng PAGASA, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, na ang bagyong si Ofel ay naglandfall sa bayan ng Baggao sa Cagayan alauna trenta ng hapon kahapon. Alas kwatro ng hapon ang bagyong si Ofel nasa ibabaw ng bayan ng Gonzaga sa Cagayan at muling naglandfall sa Babuyan Island bago ito mamaybay ng karagatan sa Batanes at dumiretso na sa direksyon ng northward patungo sa silangang bahagi ng Taiwan. Sinabi ng PAGASA na kahapon may mataas na panganib ng tinatawag na life-threatening storm surge kung saan inaasahan ng peak heights o taas ng tubig mula sa karagatan ay lumampas ang tatlong metro sa ilang bahagi ng Batanes, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cagayan kasama ng Babuyan Islands, ganon din sa mga lalawigan ng Isabela at sa northern part ng Aurora. Habang humampas naman ang bagyong si Ofel sa northern part ng Luzon, kung saan marami rito ay bahagi ng kalupaan ay bulubundukin. Nabasag ang bagyong si Ofel at humina, pero kahit ito ay mahina na, malakas pa rin ito kumpara sa pangkaraniwang bagyo. Ang maximum sustained winds ng bagyong si Ofel habang lumalapas sa o lumalagpas sa kalupaan ng Northern Luzon ay one hundred sixty-five kilometers per hour malapit sa gitna, pero may pagbugsong umaabot ng two hundred seventy-five kilometers per hour. Ang Tropical Cyclone Wind Signal number four ay nakataas pa rin.
Sa Babuyan Islands at northern at eastern portion ng mainland Cagayan. Samantalang ang signal number three ay nakataas sa Batanes, sa natitirang bahagi ng Cagayan, northern portion ng Isabela, northern portion ng Apayao at northern portion ng Ilocos Norte. Samantalang signal number two ay nakaata, nakataas sa western at eastern portion ng Isabela, natitirang bahagi ng Apayao, Kalinga, northeastern portion ng Abra, eastern portion ng Mountain Province at natitirang bahagi ng Ilocos Norte. Signal number one sa natitirang bahagi ng Isabela, Quirino, northern portion ng Nueva Vizcaya, rest of Mountain Province, rest of Igao o Ifugao, rest of Abra, Benguet, Ilocos Sur, La Union at northern portion ng Aurora. Samantala, habang papalabas na ang bagyong si Ofel sa Pilipinas at inaasahang ito ay makalalabas na sa Philippine Area of Responsibility sa mga susunod na oras. Sinabi ng PAGASA na ang severe tropical storm ang bagong bagyong si Pepito ay lalo pang lumalakas at nagiging isang ganap na bagyo, isang super typhoon bago ito maglandfall sa Central Luzon bukas o sa linggo ng madaling araw. Hindi pa man tapos ang mga pinsalang dinadala ng bagyong si Ofel sa Northern Luzon, kasunod na ang bagyong Pepito na sinasabi ng PAGASang may potensyal na maging kasing lakas kung hindi man mas malakas sa bagyong si Ofel. Kaninang madaling araw, sinabi ng PAGASA na ang sentro ng bagyong si Pepito ay nakita siyam na raang kilometro silangan ng Eastern Visayas nasa karagatan ng Pasifiko. Ito ay nagtataglay ng maximum sustained winds sa one hundred kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugsong umaabot na ng one hundred twenty-five kilometers per hour. Sinabi ng PAGASA, ngayong araw na ito ng Biyernes, November fifteen, itong si Pepito ay mag-i-intensify into a typhoon category. At pwedeng marating nito ang tinatawag na super typhoon category bukas ng hapon o bukas ng gabi, November sixteen, bago ito maglandfall sa Luzon. Pero dahil daw sa land interaction, ang bagyong ito inaasang hihina pagdating ng araw ng linggo kapag tumawid sa Sierra Madre. Lunes pa inaasang makalalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Pepito.
Sinabi ng PAGASA na batay sa kanilang satellite monitoring, nakita raw nilang high pressure area south ng Japan. Ito raw ang nagtutulak sa bagyong Pepito para gumalaw patungo ng kanluran sa susunod na twenty-four oras at tutumbukin ng Central Luzon. Ang bagyong ito ay magbabago ng uh, landas patungo ng west-northwestward hanggang sa northwestward path patungo sa Philippine Sea. Lalampas ito ng Eastern Visayas at maging ng Bicol Region. Sa forecast track, makikita ng bagyong si Pepito ay magla-landfall ang sentro sa silangang bahagi ng Central Luzon sa pagitan ng November sixteen at November seventeen, bukas ng hapon o gabi hanggang linggo ng madaling araw. Pero sinabi ng PAGASA ng exact landfall kung saan naroon ang sentro ng bagyo ay hindi pa rin masiguro hanggang sa mga pagkakataong ito dahil nagbabago ang nilalandas ng bagyong ito within the forecast confidence cone, lalo na raw sa projection ng pangatlo at pang-apat na araw. Kaya't ang sinasabi nilang sa Central Luzon tatama ang bagyong si Pepito, pwede pa raw itong magbago ng range ng forecast confidence cone mula sa eastern coast ng Central Luzon patungo sa eastern coast ng Eastern Visayas. Bagaman masyado pa raw maaga para maituro ang mga specific na lugar na nasa panganib, babala ng PAGASA ng bagyong Pepito ay magdadala ng malakas na pag-ulan, malakas na hangin at posible pang mga storm surges o malalaking mga pag-alon sa maraming lugar ng Luzon at ng Eastern Visayas. Dahil sa bagyong si Pepito, kagabi pa lamang itinaas na ng PAGASA ang wind signal number one sa mga lalawigan ng Catanduanes, Camarines Sur, eastern portion ng Albay, eastern at southern portion ng Sorsogon, northeastern portion ng Samar at nakataas din ang uh, signal number one sa mga bayan ng Matuguinao at San Jose de Buan sa lalawigan ng Samar. Samantala, paalala ng PAGASA, seryosohin ang paalala tungkol sa bagyong si Pepito. Sinabi ng PAGASA ng signal number five ay pwede nilang ideklara sa pagdaan ng bagyong si Pepito. Sa pagtaya ng PAGASA, dala-dala ng bagyong si Pepito ang malakas heavy to intense rainfall, one hundred to two hundred millimeters. At pwedeng tamaan ito ang mga lalawigan ng Catanduanes, Northern Samar, Eastern Samar at Sorsogon mula bukas ng mula mamayang gabi hanggang bukas ng gabi.
Sabi ng PAGASA, ang malawakang pagbaha sa mga dadaanan ng bagyong si Pepito ay kanilang inaasahan at dapat paghandaan, lalo na sa mga urbanized at low-lying areas na malapit sa mga ilog. Posible rin daw ang mga landslide sa mga lugar na mayroon ng tinuturing na moderate to high susceptibility. Pero dahil sa nakalipas daw na halos isang buwan, hindi na natutuyo ang lupa at walang humpay ang buhos ng malakas na ulan sa mga dinaraanan ng bagyo. Mas mapanganib sa landslide sa ngayon ang dala ng bagyong Pepito. Samantala, ang moderate to heavy rainfall, fifty-two millimeters, pwede rin daw mangyari sa Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Leyte, Biliran at Samar. Inaasahan ang pagbaha sa mga lugar na ito. Sabi pa ng PAGASA, ganun din ang mga landslides. Mula naman bukas ng gabi hanggang linggo ng gabi. Inaasahan ng intense torrential rainfall. Ulan na sinlakas ang bagyong si Kristine na two hundred millimeters. Ito ay magaganap sa lalawigan ng Quezon, Aurora, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes. Muli inaasahan bukas ng gabi ang malawakang pagbaha at mga landslide. Samantala, ang heavy to intense rainfall, malakas na pag-ulan ay magaganap din sa Northern Samar, Albay, Sorsogon, Marinduque, Laguna, Rizal, Bulacan, Nueva Ecija at Aurora. Ang moderate to heavy rainfall naman ay tatama sa Metro Manila, Bataan, Cavite, Zambales, Tarlac, Batangas, Pampanga, Leyte, Masbate, Romblon, Eastern Samar, Biliran, Pangasinan, Nueva Vizcaya at maging sa lalawigan ng Quirino. Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang C M N Pilipinas.